So ayun o, mga kapiks, welcome back po na naman sa ating YouTube channel dito sa Tacloban. And so for this video, mga kapiks, maaga akong gumising kasi balik sa dati po routine sa araw-araw ko po na ginagawa dito sa Tacloban. Siyempre para sa mga chikiting kasi mag-aaral, papasok po sila. So ngayong araw, ano, susundo ko sila. Sundo hatid naman ako sa kanila. Tapos wala pa naman tayong medyo sideline. Tutulong lang muna tayo kay Mama Piks sa munting ano niya, sari-sari store o negosyo sa labas ng school nila Ate Isra. Siyempre, na-miss ko din yung ano, araw-araw akong gumigising tapos nag-iigib ng tubig, mga kapiks. So katatapos ko palang mag-igib ng tubig at si Mama Piks, gumagawa pala po siya ng turon. Dun, yun po yung binebenta niya dun sa labas ng paaralan nira Ate Isra tsaka di Patpat. Tapos ano, maghalo-halo po siya nga and popcorn. So ito po yun, mga kapiks, yung ginagawa ni Mama Piks. Tingnan natin, mga kapiks. At yan pala ako, mga kapiks, tapos pa lang po ako mag-igib ng tubig. Bali, pangalawang igib ko po yan. Tapos yung unang igib ko, ginamit na ni ano, Patpat, naligo. At ito po yun, mga kapiks, yung ginawa ni Mama Piks na popcorn kagabi. Bago po ako dumating, nakagawa na po siya ng popcorn. At yan po, mga kapiks, yung niluluto ni Mama Piks na turon. Nauna po siyang nagising, mga kapiks. Ano, mga alas 5? 4:30 daw nagising siya. Kasi nagbalot, ano, binalot pa niya yung saging sa wrapper. Tapos meron na po siyang naluto na
banana turon.
Unang hain niya na turon. At yan po, mga kapiks, yung unang luto niya. Oh, makakakain ako nito mamaya. Tapos yung halo-halo niya, makakakain na din ako. Pero ano lang muna to, tinda. Yung tira, yun yung akin.
At yan ho mga kapiks, ready na po kaming pumunta ng school at ihatid ko muna sila. So, yan, ready na po si Ate Isra. O si Mama Piks, handa na po yung ano niya, halu-haluan. Hello Mama Piks.
Popost naman po tayo sa ano, eskwelahan.
At yan mga kapiks, hatid ko lang muna sila. Let's go. At yan ho mga kapiks, nahatid ko na po sila Mama Piks at yung mga bata. At uwi lang muna ako dito sa bahay kasi ang daming aayusin mga kapiks. At na-miss ko po ito dito sa bahay, yung mga ginagawa ko araw-araw. So wala na po sila dito, nandun na po sila sa school. At ako po yung naiwan dito, kaya magliligpit tayo tapos ang daming hugasin mga kapiks. So tingnan natin mga kapiks. Tada mga kapiks, ito po yung na-miss ko dito sa bahay. Yung ako po nanuhugas palagi pag ako na lang po yung nangiiwan tapos nandun na po sila sa school. Siyempre na-miss ko to. Ako talaga nanuhugas mga kapiks pag umalis sila Mama Piks. Pag ako lang nandito, nanuhugas po ako, nagliligpit. Tapos kanina paggising ko, nag-igib din ako ng tubig. Ako po yung tagaigib ng tubig. Tapos nanuhugas din to. So bago tayo manhugas mga kapiks, kakain muna ako kasi nakakagutom. Hindi pa ako nananghalian. So samahan niyo ako mga kapiks, tara kain tayo. At yan o mga kapiks, ito po yung ulam ko ngayong pananghalian. Sardinas lang muna mga kapiks kasi naubos na yung ulam namin kagabi, tapos ito lang yung natira, yung niluto ni Mama Piks na pakbet. So ayun mga kapiks, kain muna tayo bago tayo maglinis at maghugas dito sa bahay. Namiss ko itong gawain. So ayun mga kapiks, tara samahan niyo akong kumain. Let's go. Kain tayo mga kapiks. Sardinas mga kapiks, maanghang.
So ayan pala po mga kapiks. Pag-uwi ko po, yung pag-uwi ko po papuntang dito Tacloban, galing Villaba, ulan ng ulan talaga mga kapiks. At buti na lang po ano, nakahabol pa po ako sa pagsakay ng barko sa Palompon Port. Kasi umalis ako doon, ano, mga 10, 10:20 ata. So akala ko sobrang mag-aabot lang ng isang oras yung biyahe ko papuntang Palompon. Sugod to Palompon. Eh, halos ata isang oras kalahati kasi umulan. Pag alis ko pa lang sa Patag, medyo umulan ng konti. Paglagpas ko na, pag-abot ko na sa may Bugo banda, sobrang lakas ng ulan mga kapiks. Tapos sumilong ako saglit kasi baka ako mabasa. Ipagtingin ko sa orasan, alas 11 na. Tapos ang layo-layo pang ng Palompon. Eh, hindi na ako nagdalawang isip. Magbiyahe kagad ako. Nagpaulan ako mga kapiks. Sobrang basa talaga ako. Sobrang basang-basa talaga ako mga kapiks. Pag-abot ko sa Palompon Port. Sa Palompon Port, hindi umulan, ano lang, hindi malakas yung ulan, ano lang, mga konti lang, ambon lang, ganyan. So medyo ako lang po yung basa dun. Hindi ko na pinansin. Hindi na ako nagpalit kasi yung ano ko, yung sweatshirt ko, mabilis matuyo. Tapos yung short, yung salawal ko lang hindi natuyo kagad. So nung nagbiyahe na ako sa barko, mga dalawang oras kalahati yung biyahe. Pagpunta ko sa Villaba, ay sobrang init mga kapiks. Doon na ako natuyo. Kasi sobrang init, tapos biyahe kagad. Pagbiyahe, medyo natuyo. Eh pagpunta ko ng ano, bandang Capoocan, malapit na sa Carigara. Umulan na naman, sobrang lakas ng ulan. Medyo nabasa ako tapos medyo sumilong muna ako kasi sobra talaga ang ulan mga kapiks. Delikado sa kalsada. Tapos yung dinadaanan ko na unahan sa Capoocan, eh yung kalsada dun pababa, pa-zigzag. Yan. Medyo tumabi lang muna ako, pinaano ko lang muna yung ulan, pinahupa ng konti. Pero nabasa na ako mga kapiks. So, nung humupa ng konti, medyo ano na ako. Kasi yung oras ano na, 5:30 na. Bumiyahe na ako. Dire-diretso na yan. Tapos medyo umulan pa ng konti, hindi na ako sumilong. Nagdire-diretso na ako. Inano ko na lang na magpabasa na lang ako kasi pauwi naman ako. Mag-ano na lang ako sa bahay dito, magpapalit. So ayan, medyo safe naman pa ako nakauwi pero basa. Rain or shine yung biyahe ko. At safe naman po akong nakauwi. Kasi nagdahan-dahan lang ako mga kapiks kasi yung daan basa, baka tayo ma-slide. At hindi naman tayo inano ng motor, binigo, hindi nagpalya-palya. Medyo sumabay po sa akin. So ay mga kapiks, kain muna tayo.
At yan o mga piks, natapos na rin ako sa pagliligpit, paglilinis sa daily routine ko dito sa bahay. Na-miss ko to. So, at yan o mga piks, kung bago ka pa lang po sa aking YouTube channel mga piks, please subscribe na po and don't skip the ads. Pakiclick na rin yung bell notification para maging update po kayo sa lahat ng ating mga bagong video. So ayan o mga piks, hanggang dito lang po muna tayo ulit. And thank you for watching and see you po in our next vlog. Bye!